Alam nyo, bigla ko lang naisip ha, among the 12 apostles ni Jesus Christ, si John ang pinakamaswerte. So bakit ko nasabi yon? I have like four reasons, several reasons. So first is, nakasama niya si John the Baptist, yung cousin ni Jesus Christ. So ano sila, close sila. Kasi isa siya sa mga followers ni John. And then second reason is, sa mga miracles na ginawa ni Jesus, isa siya dun sa mga iilang apostles na naka-witness nun. First instance, first example ha, kung kilala nyo si Jairus, ano siya, ruler ng synagogue. So, itong si Jairus ay may daughter na may sakit and then he pleaded Jesus na i-heal yung daughter niya. But then, hindi pa sila nakakarating sa house nila, may nakarating na sa kanyang balita that her daughter was dead. But then, nung dumating na sila sa bahay na nakita nila na yung mga relatives nila, yung family ni Jairus ay nag-iiyakan na. Sabi ni Jesus, "Why are you crying? She's just sleeping." Tapos yon, nakita ni John, isa si John sa mga nakakita na binuhay ni Jesus yung daughter ni Jairus. And then third reason is kasi kasama si John sa inner circle ni Jesus doon sa 12 apostles na yon. So yung inner circle na sinasabi is si Peter, si James, na kuya ni John, and si John. So super close sila. Super, super close sila compared dun sa ibang mga apostles. So, ito yung third reason. If you are familiar with Transfiguration na nangyari, di ba si Moses and si Elijah, nung kinausap sila ni Jesus, nandun si John, yung inner circle na yon, si Peter, si James, and si John, kasama ni Jesus nung nakipag-usap siya kina Moses and Elijah. And fourth reason, ito talaga yung pinaka-bonggang-bongga nito si John kasi si John lang ang hindi naka-experience ng brutal death among the 12 apostles. So, di ba kasi yung iba na-crucify din, yung iba nabalatan ng buhay, tapos may mga namatay because of saksak ng sword, di ba? But for John, siya ay namatay because of old age. Kasi yung na-exile siya sa Patmos. And doon na siya tumanda.
So, di ba, ang swerte-swerte, nakasama mo na si Jesus Christ, tapos hindi ka nakaranas ng yung masakit na alam mo yun. 'Di ba? And ito pala ha, additional trivia. 'Di ba yung John, tapos 1 John, 2 John, 3 John. Nagtataka ako bakit may ganun, bakit nakahiwa-hiwalay. Eh, si John lang din yung author nun, iisang tao, but then, bakit four? Yun pala is, yung John talaga ay gospel ni John na parang kinikwento yung buhay, naging buhay ni Jesus, yung mga nangyari. So, yan. Kaya may John na gospel. Yung mga first, second, and third, mga epistles pa lang pala yun. So, parang letter siya. Letter ni John about sa iba-ibang tao, iba-ibang group of people na may certain topics. So, nasa yung John, nabasa ko na yung John. But then yung tatlo is yung 1 John, 2 John, 3 John, wala pa ako doon kasi nasa Acts pa lang ako. But yun nga, nag-research ako, sabi ko, bakit may 1 John, 2 John, 3 John pa? So yun, naghanap lang ako ng background, but then di ko pa siya nababasa totally. So yun, i-share ko ulit sa inyo kapag tapos ko na. Nakakatuwa. Alam nyo, sabi ko, di ba, sa New Testament, sabi ko parang favorite ko na si Matthew, yung Book of Matthew. Ngayon, alam nyo, Matthew and John na yung favorite ko. Kasi talagang nakwento nila since nakasama nila si Jesus, di ba? So talagang naikwento nila, eyewitness sila eh, nung nangyari or ginagawa ni Jesus. So talagang nakwento nila in detail yung mga nangyari. So ang ganda, ang ganda-gandang basahin. So far ha, I love Matthew and Gospel of John sa New Testament. Nakaka-excite basahin. <laughs> Nakaka-excite tapusin. Eh, pero nakakalungkot siya pag matapos na. But then that's okay. Kasi pag natapos ko naman, pwede ko naman ulit-ulitin. So yun. Thank you po for watching. God bless you. God bless us po.